Good morning guys! Vlog tayo. Libot ko kayo rito sa aking bahay na uh, mukhang bodega. Ito po dating kwarto ng anak ko. Itong aming kusinang makalat. Nagsasaing ako ngayon. Itong bahay ko po kasi hindi tapos talaga. Puro pansamantagal. Yan. Dati po itong bilyaran. Nagpapalaro ako dati. Ang mesa ko rito is lima. Limang bilyaran. Pero mula nung nag-pandemic, nagsarado na po ako. Hindi ko na rin na-open uh, kasi po itong aking mga mesa nasira na, kinain na ng anay. Ayan. Yan. Sayang din ano. Ito po yung aking dating uh, R A S I D na ano, kwarto. Kaya puti yung wall na yan. Diyan ako nagpipicture. Ngayon, kulungan na lang ng aking mga puppies. Ayan o. Yan, ang alaga ko pong aso, lima. Pero itong dalawa na to, pamimigay ko na po yan. Meron ng may-ari niyan. Ito po yung aming pinakamatanda, si Yapi. Say hello, Yapi. Ito si Toby. Oh. Ayun, nag-ahay na. Yun po yung aking labahan, yung sulok na yan. Ang dami kong tablang nakatambak. Maluwang po itong bahay na to. Sa harap lang po ako ng convention center. Ayan po yung highway. Yan. Yan po, may mga tao sa tapat. Ayan. May event kasi, graduation. Ito po yan. Oh. Maluwag po itong lugar ko. Yung mga, ito pong bahay na to, hindi natapos. Ngayon, pasira na rin. Yan. May mga anay na po yan. Yung mga poste. Dito kasi sa probinsya, ang karamihang bahay na pinatatayo mga half body lang. Half concrete, half wood. Kaya ito hindi ko na po naipaayos. Tapos itong mga sahig kasi kaya nagka-crack na ganyan. May mga puno po ng mangga dyan sa labas. Kapaikot sa akin yung mga puno. Yan. Ang ugat nandito na sa loob. Yan, maangat na. Wala pang budget para magpaayos ng bahay. Pero pagdating ng araw at kung kikita na tayo rito sa YouTube, sana mapaayos ko. Sana nga po uh, magtuloy-tuloy na itong ating YouTube channel. Ah, uh, wait po ah. Kung bago nga po pala kayo rito sa aking channel, please po paki-like and subscribe naman po. Yan.
Nililibot ko lang kayo rito sa aking bahay. May nakasala nga pala akong kanin. Ah, inoff ko na pala. Tapos, ito po dati computer shop to. Yan. Yung mga table ko, ayun. Tambakan na lang din. Yung mga computer, mga nasira na. Nakatambak po rito sa dating kwarto ng anak ko. Kasi yung anak ko po, nasa ano na. Nasa call center na. Ayan po yung mga computer ko. Nakatambak na lang siya. Ito ang aking pusa. Ayan po, makalat po rito sa aking bahay. Wala naman akong magawa kundi magwalis-walis lang. Pero yung itsura niya, ganyan po, parang bodega. Ito po, tindahan ko yan dati. Hindi na po ako nagbukas mula nung mag-pandemic. So, buksan nga natin ilaw. Yan. Ngayon, dyan na ako natutulog. Sofa bed po yun. Yung madilim na yan. Eh, rep ko. Dito po, ito po yung aking working station ngayon. Yan. Diyan po ako rumaraket. Ito, plano ko pong ayusin para kung magbablog ako na o magko-cover song ako, kahit paano medyo may itsura. Meron tayong lugar na masasabing maganda-ganda kahit makalat. Hindi po ba? Yan. May sarili akong video, okay. Yan. Dati po kasi uh, nung nag-umpisa ako rito, bilyaran, tsaka parang uh, hindi naman siya bar. Nag-serve ako ng beer and soft drinks. Tsaka mga sitcheria para pulutan nila. Yan. Marami po akong kalat na dapat ayusin dito. Yan. Sarado na lagi yung bintana na yan. I-upload ko dito, sayang. Kasi marami kong nakikita na not interesting na <laughs> video pero ina-upload nila. Labas nga po tayo. Itong kapitbahay ko po yan, pamangkin ko yan. Yung kabilang bahay na yung kapatid ko naman. Yan, may tindahan sila sa harap. Kaya hindi na ako nagtitinda. May tindahan na po dito sa harap. Hindi na ako kikita. Dati ganyan din ako, nagbe-vendor-vendor ako dyan sa gilid. Yan po yung harap ng bahay namin.
Minsan dito nakikimarites yung mga alaga kong aso. Daming mangga ngayon na nakalaglag sa harap ng bahay. Manggang hinog. Uso ho ang mangga. Yan. Nalalaglag lang sa bubong. Ingay lang dito sa amin. Buti nga ngayon medyo hindi na masyadong mainit kasi magtatag-ulan na. Yan yung jacket ko na bigay ng anak ko. Kaya isinandal ko dyan sa aking upuan. Ting papasok ko dito, nire-remind ako na love, love tayo ni Lord. Okay? Wala lang kasing double screen tong camera na to eh. Haharap nga po ako sa inyo saglit. Nakapambahay lang ako. Ayan, nakaharap na. Medyo pawis po, nag-aasikaso kasi ako. Naglinis ako ng kulungan ng aso, nagpakain ng aso, pakain ng pusa. Mas maliwanag po itong harap ng aking camera. Ayan. Batch nineteen eighty-one po ako sa high school. Uh, pa-senior citizen na rin po. Kung kailang tumanda at saka naisipang ituloy itong vlog. Kasi ang dami kong mga kamag-anak na nandito sa YouTube na kumikita na. Kaya kahit paano yung talagang yung eagerness bumalik sa akin. Para kahit nasa bahay ako, eh kumikita ako. Pero meron po akong isang ginagawa sa online na pinagkakakitaan ko din. Yung nai, naiipon ko yung pambayad ko sa internet. Kahit barya-barya lang yung natatanggap ko araw-araw, eh malaking tulong po pag naipon. Sabi nga, a penny save, a penny, ano ba yan? May kasabihan ganun eh. Nakakabit pa yung aking duyan. Kahit daw barya-barya lang pag naipon, marami na rin. Stand ko nga po kayo. Sobrang init. At ito po i-upload din natin. Kahit pang ano lang. Yan. Pawis na pawis. Sobrang init. Hindi ako makapagbukas ng electric fan kasi yung hangin nasasagap nitong ano, camera. Paano ba?
Kaiksi nitong ating video. Gusto ko sana yung matuto talaga na magsalita ng magsalita sa harap ng camera, yung bang parang may kausap akong dito, uh, may kausap akong tao sa harap ko. Kasi yung anak ko napaka ano, sanay na sanay talaga kung hindi lang nagkaroon ng problema yung kanyang channel. Bali, nawala niya yung SIM niya ngayon kasi nung nahack yung kanyang GCash, hindi na niya ginamit yung SIM, hindi niya naalala na yun ang kanyang naka-record dito sa YouTube tsaka sa kanyang ibang ano, social media tsaka sa kanyang email address. Yung po na yun. Ngayon di ba na kasi hindi ka makaka-open ng YouTube kung hindi mo uh, kung hindi mo i-encode yung code na ipadadala ni YouTube sa iyo sa number na, na iniregister mo. Ganun po. Buti nga itong aking uh, email, itong channel ko, tsaka yung ibang social media account ko, iisang ano, iisang phone number ang gamit, pero yung email address meron akong backup. Kaya kung sakaling ma, yung isa hindi mabukas, meron siyang ibang way para ipadala sa akin yung code para i-open ko yung aking account. Ganun po. Uh, sa ngayon, nakaupo lang ko rito kasi ang akala ko yung pinanonood kong live stream kung saan ako kumikita ng barya-barya, eh may live stream ngayon. Kaso ano, hindi raw tuloy. Nag-message siya dito ng uh, sorry, I need to postpone the show until tomorrow. Uh, U S po ito yung pinanonood ko na to, kaya minsan ang aking gising madaling araw para akong nasa call center. Nasasabayan ko yung trabaho ng anak ko. Anak ko kasi sa call center, ang yung duty niya is eight or nine ng gabi until six yata ng umaga. Ngayon nasa bahay na yon, tumawag na sa akin. Siguro po hanggang dito na lang muna tayo. See you next time na muna. At mm, kailangan kong matuto. Pinag-usapan na namin ng anak ko kanina na itutuloy na niya yung kanyang paggawa ng content. Basta payagan ko lang daw siyang magbiyahe sa malayo. Ganun. Kasi nung, nung una, ayaw ko siyang payagan na magbiyahe-biyahe na nakamotor kasi natatakot ako. Eh ngayon sanay naman na siya, nakabukod na siya. Nakakauwi na nga siya rito from Pampanga to Nueva Ecija. Kaya sabi ko, bakit hindi kita papayagan kung magiging maayos naman yung content mo? Kaya kanina nag-usap kami, okay lang na magbiyahe-biyahe na siya sa malayo. Uh, basta mag-iingat lang lagi. Ganun po. Uh, pasalamat po pala ako ulit sa mga mga sumuporta sa akin dito sa ano para maabot ko yung one thousand na subs. Yun po. At maraming salamat po sa mga dati pa na hindi ako iniiwan hanggang ngayon nandito pa rin sa aking channel, hindi sila umaalis. At kung ako po ay papalarin na kumita na rito, uh, medyo gagandahan na po natin yung content kasi itong content na to, hindi po ako sanay ng ganito, yung parang ganyan. Dati kasi ang mga content ko lang is mga events na mga pinupuntahan ko, binibidyo ko, ina-upload ko para lang ma-save ko yung aking mga memories. Tapos yung mga events ng anak ko sa school. Ngayon medyo madalang na kasi kaming magkasama ng anak ko sa video kasi magkahiwalay na kami. Andun siya sa kanyang workplace. Uh, umuwi siya paminsan-minsan sa isang buwan. Yun lang po. Uh, yun lang po. Ingat po kayo lagi. See you next video po. Maraming maraming salamat. Bye.